Tapos yung mga anak mo, pinapayagan mo makisalumuha sa mga batang uhugin? Ang asim-asim ng mga bata doon, mga ugaling squatter pa. Alam mo, kung ako sa'yo, first quarter pa lang naman, ilipat mo na yung mga anak mo. Huwag mong pabayaan yung mga anak mong lumaki sa ganyang environment.
Oh, Mare, nandito ka na pala. Kailan ka pa dumating?
Nung isang araw lang, kanina pa nga kitang iniintay dito eh, may bibigay ako sa'yo. Saan ka ba galing?
Hmm, naghatid kasi ako ng mga bata sa school eh. Pasok ka muna.
Tara.
Pasensya ka na, Mare, ha? Ang kalat ng bahay. Alam mo naman, ako na lang yung naiiwan dito pag may pasok ang mga bata.
Bakit? Saan ba napasok ang mga anak mo?
Diyan lang, sa barangay natin, yung elementary dyan sa barangay.
Ha? Pinapasok mo sa public school? Ang ganda-ganda ng trabaho niyo mag-asawa tapos public school niyo lang pinapaaral. Alam mo ba, sa public school, bastahan lang ang turo doon. Tinan mo nga mga teacher doon, mga matatanda na. Sa tingin mo mapagturo pa yun ng ayos, baka magpahilot lang yun doon sa mga bata. Dapat sa mga private school mo pinapapasok para maganda ang turo. Yung naka-aircon pa, presko ang mga bata. Tsaka kapag sa private mo pinapasok ang mga bata, paniguradong maganda ang kinabukasan nila. Maganda ang magiging trabaho nila in the future. Tapos yung mga anak mo, pinapayagan mo makisalumuha sa mga batang uhugin? Ang asim-asim ng mga bata doon, mga ugaling squatter pa. Alam mo, kung ako sa'yo, first quarter pa lang naman, ilipat mo na yung mga anak mo. Huwag mong pabayaan yung mga anak mong lumaki sa ganyang environment. Ilipat mo doon sa pinapasukan ng mga pamangkin ko na private school, maganda ang turo.
Mm, alam mo, Jean, hindi porket naman kasi nasa public school yung mga anak ko is hindi na maganda yung turo doon. Actually, alam mo, mas maganda pa talaga yung turo ng public kaysa sa private dito sa lugar natin. At saka, alam mo ba, yung mga teacher doon, hindi naman katulad ng mga iniisip mo na matanda or ano. Yung iba nga fresh graduate. At isa pa, may kapatid ako na nakapasa sa public school. Alam mo ba kung ano yung calvary na pinagdaanan nila? Sobrang hirap bago ka pa makapasok sa public school. Kaya talagang salang-sala. Tapos, hindi lahat ng nasa public katulad ng iniisip mo. Tsaka yung mga guro doon, mga bihasa. Tsaka, alam mo, ang dami ko na rin kakilala na graduate sila ng public school pero ang gaganda ng buhay nila ngayon. Nasa bata pa rin naman yun eh. Kung paano sila didiskarte, kung paano sila lalaban sa buhay.
Okay?
Nako, pasensya ka na. Akala ko kasi pagka sa public school, wala nang patutunguhan ang mga bata. Wala na silang magandang kinabukasan. Nagkamali pala ako. O siya, ito ang pasalubong ko sa'yo. Oh.
Thank you ha, hindi mo pa rin ako nakalimutan.
Welcome.